Anak ni Gloria Romero, suspect sa pagkawala ng kanyang ina. Kasambahay may ebidensya. Sa pagpanaw ng premyadong aktres na si Gloria Romero, naging usap-usapan ang balita sa tunay na sanhi ng pagkawala nito. Ayon sa source, planado umano ang nangyari. Ito ay base na din sa ebidensya. Ayon pa sa naging testimonya ng kasambahay ni Gloria Romero, nangyari umano ito nang minsan dumating ang anak ni Gloria na si Marites Gutierrez. Ayon sa kasambahay, may pinainom umano ng tubig ang anak ni Gloria dito at pagkainom umano nito ay bigla na lamang umanong nanghina si Gloria Romero. Nagsalita umano ang kasambahay dahil hindi umano siya patulugin ng kanyang konsensya sa pangyayari kay Gloria. Ngayon umano ang nasabi na niya ang maaaring naging sanhi ng pagkawala ni Gloria, sana umano ay matahimik na din ito. Dahil sa naging pagsisiwalat ng kasambahay ni Gloria, pinaimbestigahan ngayon ang anak ni Gloria at maging ang katawan ni Gloria ay sumailalim na din sa investigasyon. Dito umano malalaman kung totoo nga ba umano ang sinabi ng kasambahay ni Gloria Romero. Samantala, marami naman ang gulat na gulat sa pagsisiwalat ng kasambahay ni Gloria. Hindi umano nila lubos maisip na magagawa ito ng sarili niyang anak sa kanya, lalo na at nag-iisa lamang itong anak ni Gloria Romero. Ayon sa ilan, baka umano dahil sa ari-arian ni Gloria, kung kaya gano'n na lamang kagusto nito na mapasa kanya lahat ng maiiwan nito. Ayon sa source, hindi umano kay Marites iiwan ni Gloria ang mga ari-arian nito. Ito umano ay iiwan nito sa kapatid nito. Ayon sa kasambahay ni Gloria, madalas umano magtalo ang mag-ina dahil sa hindi maayos na pagtrato nito kay Gloria Romero. Ito umano siguro ang dahilan kung bakit hindi nito pinamanahan ang kanyang anak. Ayon pa sa source, ito din umano ang nakikita nilang dahilan kung bakit nito nagawang makasal ang buhay ng kanyang ina. Marami naman ang hindi makapaniwala na magagawa ito ni Marites Gutierrez sa kanyang ina na si Gloria Romero. Sana umano ay lumabas na ang buong katotohanan. Sana din umano ay pagbayaran na ni Marites ang kasalanan nito sa kanyang ina. Sobrang sakit umano ang ginawa nito kay Gloria, wala umanong kapatawaran ang ginawa nito sa sarili niyang ina. Sana umano ay sumuko na si Marites upang mapagbayaran nito ang kanyang kasalanang nagawa.